Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Raven Xyrie S. Insigne mula sa Pangkat Pito, Section Darwin. Narito ako ngayon upang talakayin ang konsepto ng kolonyalismo at imperialismo. Ano nga ba ang kolonyalismo at imperialismo? Ang kolonyalismo ay isang sistema kung saan ang isang bansa ay kumukuha ng kontrol sa ibang teritoryo, kadalasan sa pamamagitan ng militar na pwersa at nagtatatag ng mga kolonya. Karaniwan ang layunin na ito ang pagsasamantala sa mga yaman na nasakupang lugar. Katangian ng kolonyalismo, ang pagpapairal ng kulturang banyaga. Ang mga kolonyal ng kapangyarihan ay nagdadala ng kanilang sariling kultura, wika at relihiyon. Kadalasang nagiging sanhi ng pag-alis o pagkasira ng lokal na kultura. Ang kolonyalismo ay nagdudulot ng malawakang pagbabago sa mga lokal na lipunan, mula sa ekonomiya hanggang sa kultura na nagresulta ng tensyon at hidwaan. Ang imperialismo ay isang mas malawak na konsepto kumpara sa kolonyalismo, na tumutukoy sa pata- patakaran o ideolohiya ng isang bansa na nagtatangkang palawakin ang kanyang kapangyarihan at impluwensya sa mga ibang bansa o rehiyon, hindi lamang sa pamamagitan ng pwersa kundi pati na rin sa diplomatikong paraan. Katangian ng imperialismo, ang ekonomiya at politikal na kontrol. Ang mga imperialistang bansa ay nagtataguyod ng sistema ng kontrol na sa ekonomiya at politika ng nasasakop na bansa, kadalasan sa pamamagitan ng kasunduan o manipulasyon. Ang imperialismo ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan, na nagreresulta sa mga digmaan at pagkaudyok ng, sa mga kilusang nasyonalismo sa pagsakop ng bansa. Narito ang Venn diagram upang mas maunawaan ang pagkakaiba ng kolonyalismo at imperialismo. Ang imperialismo ay mas malawak samantalang ang kolonyalismo ay nakatuon sa direktang pagsakop. Sa paraan naman ng pagkontrol, ang imperialismo ay gumagamit ng diplomatikong estratehiya, habang ang kolonyalismo ay mas madalas na gumagamit ng militar na pwersa. Ang kanilang layunin, ang imperialismo ay naglalayong palawakin ang kapangyarihan, habang kolonyalismo ay nakatuon sa pagsasamantala ng yaman. Ang pagkakatulad naman ay parehong nagdulot ng, mas- ng pagsasamantala sa mga lokal na yaman ng tao. Sumunod na naging pagkakatulad, nagiging sanhi ng pagkawasak ng mga lokal na kultura at tradisyon. At ang panghuling pagkakatulad ay bahagi ng mas malawak na kasaysayan ng pandaigdigang relasyon. Bakit mahalaga ang pag-aaral ng kasaysayan ng kolonyalismo at imperialismo? Dahil ang kolonyalismo at imperialismo ay nagkomplikadong sistema na nag-iiwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng mundo. Kahit na may mga nagsasabing mayroon silang positibong epekto, ang kanilang pangunahing layunin ay pagpapalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang bansa o estado.
Ang kolonyalismo ay nagdulot ng malalaking pagbabago sa mapa ng mundo, na muling inayos ang hangganan at relasyon sa pagitan ng mga bansa dahil sa pagtatag ng mga kolonya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kolonyalismo at imperialismo ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa kultura at lipunan ng mga nasakop na bansa. Sa pagpapatupad ng mga wika, relihiyon at kaugalian ng mga kolonyal na kapangyarihan ay nagreresulta sa pagkawala ng mga tradisyon at identidad ng mga nasakop na tao. Ang pag-aaral ng kolonyalismo at imperialismo ay nagbibigay liwanag sa mga pangyayari at desisyon na humubog sa kasaysayan ng estado ng mga bansa. Ito ay nagpapakita kung paano ang makasaysayang pangyayari ay nagdulot ng mga pagbabago sa politika, ekonomiya at kultura. Ang kolonyalismo at imperialismo ay nagbibigay ng mahalagang aral tulad ng pagpapahalaga sa sariling kultura at identidad upang maiwasan ang pagkawala ng mga tradisyon. Dapat ipaglaban ang karapatang pantao at pagpantay, pagkapantay-pantay ng lahat, anuman ang lahi o rehiyon. Mahalaga ring maunawaan ang dinamika ng kapangyarihan upang maiwasan ang pag-aabuso nito. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga bansa na ay naapektuhan ay kinakailangan para sa pag-unlad at muling pagtatayo. Ang pag-aaral ng kasaysayan ay nagsisilbing guro na nagbibigay liwanag sa kasalukuyang issue, habang ang pagiging kritikal na banyagang impluwensya ay mahalaga upang hindi maulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Salamat sa pakikinig.